Pinasinayaan na ang renovated public terminal sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur kasabay ng paglulunsad ng Padiyan Program ni Governor Datu Ali Midtimbang at ang Early Warning and Early Response Center ng Ministry of Public Order and Safety. Narito ang report.
Tuloy-tuloy ang mga pagbabagong sinisimulan sa ilalim ng liderato ni Mayor Datu Basir Banjo Dimaukom sa bayan ng Datu Saudi Ampatuan. Kahapon, formal na pinasinayaan ang renovated public terminal ng bayan. Inilunsad na rin ang Padiyan Program na isang programa ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang at ang Early Warning and Early Response Center ng Ministry of Public Order and Safety. Ayon sa alkalde, ang tagumpay na makuha ang boto ng taong bayan ay inspirasyon upang mas pagbutihin pa ang serbisyo publiko sa kanilang bayan. Inaasahan naman na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya at pagpapanatili ng kapayapaan sa Datu Saudi Ampatuan ang mga proyekto at programa ng gobyerno. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.